A day in my life. Ayan guys. Mamalengke muna po tayo dito sa may Trece guys. Ayan po. Dito po yan sa may harap ng S M Trece guys. Ayan. Syempre, hindi mawala talaga yung lato. Tapos, pumunta na rin po din po ako dito sa may mga sibuyas at kamatis. Then, dito naman tayo sa may karne. Ganun, ganun talaga pagpalengke guys. All around talaga kailangan natin dumaan-daan dun sa katapos ko dun guys. At may napansin ako dun guys na may rally. Enter barangay basketball player. Meron din po silang news.
Haba pala to.
Hindi ko na masyado ma, ano guys, ma-view gawa ng, hindi man ako makapagtawid gawa ng labasan yung mga sasakyan. Tawiran pala. So, antayin lang namin guys na mag, ano na po yung stoplight para makapagtawid na po kami yung timer niya. Hanggang dulo yan siya guys. Simula dun sa may S M Trece. So, iikot yan hanggang dun sa may Walter Mart guys.
Ganda ng muse nila.
At bibili na po tayo ng pandesal.
Sana all.
Tapos, dito na nga guys, sa likod. Doon na po sila sa may, dumaan na rin po sila doon sa may Walter Mart guys. Ayun yung muse nila guys. Hindi ko masyado ma-view. Grabe. May dumadaan na naman ng sasakyan guys.
Grabe naman to.
Ayan po guys. Next nilang ano, next nilang muse. Ang ganda talaga. Sobrang ganda. Padaan-daan kasi yung sasakyan talaga guys.
Kaya pala.
Kaya dito lang tayo sa gilid.
Ang ganda nila tingnan to.
Mahirap naman pasagasa tayo para ma-viewing. Hanggang dulo yan guys. Yung pinaka dulong-dulo.
<laughs>
Dun sa may ano ng Walter.
Nagparade yung ano. May bayaran kaya yata to eh.
Ayan. At meron din po silang ambulance for safety yun guys. Kung sakaling may na ano, meron talaga silang naka-prepare talaga. Yan po guys. Hanggang dulo po yan. Yan guys, di talaga ma-view. Yun guys, yung pinakadulong dulo. Dulong dulo. Ayun lang. Ayan na po guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Thank you for watching. Bye-bye.